Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pumirma ng isang kasunduan ng Department of Justice at ang Commission on Elections para magkatuwang na ipatupad ang kampanya laban sa mga election-related offense kaugnay ng paparating na barangay at sangguniang kabataan elections. Isang Memorandum of Agreement ang pinirmahan nina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Comelec Chairperson George Erwin Garcia para ipatupad ang Kontra Bigay Program. Ayon kay Garcia, makikipagtulungan ang Comelec sa DOJ at iba pang ahensya upang pigilan ang mga paglabag tuwing eleksyon tulad ng vote buying at vote selling na kabilang sa tinawag niyang makabagong kanser ng demokrasya. Ani Remulla, magpapakalat ng mga legal assistance desk ang DOJ para tutukan ang mga election-related violation para matiyak na mapapanagot ang mga lalabag. Noong Abril, binuo ng Comelec ang Committee on Kontra Bigay para matigil ang vote buying at vote selling sa bansa tuwing eleksyon. Kaugnay nito, naglabas ang Comelec ng show cause order laban sa halos 2,000 individual na sangkot umano sa premature campaigning. Mula dito, posible umanong magsampa ang ahensya ng nasa 60 disqualification case. Inilunsad ngayong Lunes ang ASAP o Aviation Security Awareness Program para paigtingin ang seguridad sa mga paliparan sa bansa. Nagsagawa ng covenant signing ang mga stakeholder kabilang ang Aviation Security Group o AVSE Group, Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, Bureau of Customs, Bureau of Immigration, Philippine Air Force, Civil Aviation Authority of the Philippines, Manila International Airport Authority at ang Office for Transportation Security. Ayon kay AVSE Group Director Jack Wanky, palalakasin ng ASAP ang pagtutulungan sa pagitan ng mga ahensyang humahawak sa seguridad at operasyon ng mga paliparan. Magsasagawa rin ng information campaign para sa mga pasahero para mapanatili ang kaayusan sa mga airport. Nilinaw ni Wanky na walang kinalaman ang ASAP sa nangyaring pagsabog sa NAIA Terminal 3 o ang pagnanakaw umano ng ilang airport screener. Pinasabugan ng improvised explosive device ang parking area sa NAIA Terminal 3 noong Sabado na nauwi sa pagkapinsala ng ilang sasakyan. Kaugnay ng pagsabog, tinawag ni Wanky na isolated case ang nangyari. Wala rin daw dapat ikaalarma ang publiko dahil hindi ito gawa ng terorista. Sa hiwalay na panayam, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na tinitingnan ngayon ng mga otoridad ang anggulong inside job lalo't may mga grupo umanong tutol sa privatization ng NAIA. Lumawak ngayong Agosto ang budget deficit ng bansa matapos itong tumaas ng 133 billion pesos mula 72 billion pesos noong nakaraang taon ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno.
Sa kanyang weekly press chat nitong Biyernes, sinabi ni Diokno na tumaas ng mahigit 84% ang budget deficit ng bansa dahil sa mahigit na 6% nabawas sa kita ng gobyerno. Aniya, umabot lamang ng mahigit 310 billion pesos ang pumasok na pera ng gobyerno mula sa mahigit 332 billion pesos noong nakaraang taon. Sinabayan pa umano ito ng 10% pag-angat sa expenditures o gastos. Paliwanag ni Diokno na bawasan ang koleksyon ng Bureau of Internal Revenue o BIR nang gawin nitong quarterly ang pagfa-file at pagbabayad ng value-added tax ng mga kumpanya mula sa dating buwanang filing. Gayunpaman, sinabi ni Diokno na tumaas ang koleksyon ng BIR ng 9.4% sa nakolekta nitong 1.7 trillion pesos. Samantala, sinabi din ni Diokno na bumaba din ang koleksyon ng Bureau of Customs dahil nalimitahan ang araw ng pangongolekta bunsod ng masamang panahon. Sa kabila nito, hindi naman nababahala si Diokno dahil patuloy naman daw umaangat ang koleksyon nito taon-taon. Suspendido ang pasok sa Ricardo P. Cruz Sr. Elementary School sa Taguig City dahil sa tumagas na ammonia mula sa kalapit na ice plant sa lugar. Ayon sa Taguig City Rescue at Bureau of Fire Protection sa syudad, bandang alas 8 kaninang umaga nang rumesponde sila sa insidente at agad na pinasuspinde ang pasok sa eskwelahan. Alas 9 nang ganap na makontrol ang tumagas na ammonia. Kasalukuyan na rin nagsasagawa ng investigasyon ng Taguig Rescue, BFP at Philippine National Police Explosive Ordnance Disposal Team para i-assess ang ammonia level at mamonitor ang direksyon ng hangin sa lugar. Samantala, naglagay na ng Incident Command at Medical Bay ang lokal na pamahalaan para sa pagbibigay ng real-time update. Nakaantabay rin ang mga ambulansya sakaling kailanganin maglagay ng evacuation center para sa mga apektadong residente. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.